Pares po yan, hindi po isa lang mga boss. Ano, dalawa. Ang location, eh, kunin mo na twenty pesos.
Ah, twenty. Ang yan ang mga ano.
Amo, pang way.
Tapos ito yung pink. Ayan.
Punta na kayo sa Buraotan Vlogs.
Ayun oh.
Murang-mura lang.
Ay.
Tropang tunay.
Ayun oh.
Love you. Benta ko lang ano, sandaan lang.
Ay, ano yan, boss?
Mga batalya natin ng bike. Wala na. Meow, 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 meow. Wala na. Kwenta na lang, boss. Pero,
Hanap ng helmet ng bike po mga bossing. Mga helmet na ito mga boss. four hundred pesos na. Clearing, one hundred pesos ang isa. Bali four thousand five hundred na lang po ang isa. So ayun po mga bossing, nandito po tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga bagong hakot na mga piyesa. Ayan si Boss D oh.
ayan mga boss, ito yung bago natin mga boss, oh. Mga mags ng Mio. Mga boss.
Ayun.
Ang presyohan, one thousand five hundred mga bossing.
one thousand five hundred na lang po mga bossing.
Pares mga boss.
Paris na lang yan.
Ayun, shoutout sa nga pala sa bago nating YouTube channel.
Ayun. Ayan.
Pa-support po ng YouTube channel ni Aljing Official Vlog mga boss.
Aljing Official Vlog. Ayun. Ayan po yung dito na po tayo mag-upload ng mga bago.
Ay. Dito na po ano, upload na natin.
Kasi yung luma natin, wala na po yung mga bossing, hindi na.
Yung dati, pa-support na lang po ulit ng aking uh, ng aming ano, uh, YouTube channel, Aljing Official Vlog mga bossing.
Aljing Official Vlog. Ayan.
Maraming salamat po. Love you mga boss ko.
Ayan. <laughs>
Ayan mga boss, meron tayo nakakot na naman mga bossing, mga pang Mio, Sporty, saka Salty mga bossing. Ang presyo natin ito mga bossing, one thousand five hundred mga boss. Pares po yan, hindi po isa lang mga boss. one five po yan oh, sa mga naghahanap ng Mio Sporty na mags. Ayan. Kunin nyo na mga boss, baka maunahan pa kayo. one five lang.
Ayan.
Meron pa iba ito boss.
Napamura na lang oh.
Ito, ito. Maganda oh. Oh, one thousand five hundred pares mga boss. May kapares to. Ito bossing oh.
Ang dami. Ang dami palang nakakot ni Boss D oh.
Oh, boss oh.
Ayun oh.
Oh, one thousand five hundred. Kasama na to boss. Ano, dalawa. one thousand five hundred. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? one thousand five hundred. Sub sa mags ni Boss D mga bossing. Ang location ay Town Center, Meycauayan, Bulacan mga boss. Love you. You. Uy. <laughs> Ang benta ko nito, one five.
Ayun oh, one five na lang oh.
You know.
Ang ganda.
Brand new naman yan. Hindi naman ano, luma. Brand new yan oh.
Halagang one five lang boss. Ayun oh.
Gago ah.
Bomba wala tayo niyan.
Ubos na.
Kailangan ng bomba.
Ubos na yung bomba.
Gano'n dito, boss?
one five pare. Oh. Ako mo na.
Pwede sa ano yan?
Sa
P C X?
P C X hindi. Oh. Iyo.
Pang Mio.
Hmm. Itagas lang. Pero kain-kain ng oil seal yan. Ano ba siya ko, mahaba oh.
So ayan po yung mga nahakot ni Boss D.
Oh, one five na lang pares oh. Pang wave. Haba oh. Pang wave.
Ganda.
May kawit ko. Takal. Sa ano, tubo. Pwede lang kayo na ng aso.
Pwede kayo na ng aso.
Ano? Benta ko lang ano, sandaan lang.
<laughs> Ay, ano yan boss? Swerte yung aso, baka makakain ng bakal.
Swerte niya. Oo.
Yung pala magnetic na eh.
Hindi na magnet yan oh.
<laughs>
Na magnet yan.
Ano yan, embudo?
Hindi, ano to? Yung la-
Oh.
Dumili ito.
Magnet ka.
Ay, magnet.
Magnetic.
Ano, magnetic boss.
Sa taas boss, sa taas.
Ay, babo.
Ay, yun. Adi malaglag.
May malalaglag.
Ito ang benta ko nito, one hundred pesos lang.
Ay, yun, one hundred pesos na lang.
Mga boss. Pwedeng lagayan ng coins sa tindahan.
Pwede.
Ay, oo.
Kasi hindi na inuubra yung Irinola.
Hindi na obra.
Wala na swerte yun.
Luma na, wala na swerte.
Wala swerte.
Ayan na yung bago.
Ito na bago ngayon.
Ayan yung bago.
Pag nilagay mo to, galing sa Buraotan Boss D, swerte.
Swerte, puno yan.
Swerte.
Oo. Oh. Sabi, dami-dami Bombay, wala pet benta.
Ay.
Puro utang.
Puro utang.
Oo. Ito, swerte.
Swerte, puno.
Araw-araw pasok, puno, libo-libo. Galing Buraotan, no? one hundred pesos.
one hundred pesos lang.
Yan. Shout out, mga boss. Thank you.
Ah.
Ayan, mga boss. Yung mga batalya natin ng bike. Ah, wala na. Meow, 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 meow.
Ah.
Wala na.
<laughs> Kawawa naman.
Oh. Yung mga naubusan ng batalya ng bike, meron pa tayong parating.
Ay, yun.
Sa Sabado, nandito ulit. one hundred pesos ulit ang benta natin. Ngayon, meow, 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 meow.
Babay na lang, ano boss. Kwento na na.
Wala na. Eh, dito, ito lagay natin, oh.
Ayan. Ayan. Oh.
Wala na.
Tapos dito sa kabila, boss.
Kasi yung kabila, Ah, available pa yung gulong natin, oh.
Ayun.
Tama mga boss, oh. Yung lagay ng bike. Meow, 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 meow. one hundred pesos. Si back.
Ayan na lang yung natira, boss.
Boss, ang natira, ito na lang, boss, oh. Boss, ang natira. Meow, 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 meow. Wala na. Wait na lang, boss. Pero Sabado, may darating pa. Ganyan din presyo.
Ayun.
one hundred pesos din, mga boss.
Ah, one hundred din.
one hundred, abangan nyo, Sabado.
Ayun.
Meron tayong darating. Kaya maghanda kayo ng ano, ng pesos.
Ayun, oh.
Ah, ngayon, meow, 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 meow. Wala na. Finish.
Finish talaga.
Wala na. <laughs> Maraming salamat po.
Boss Algie. Ayan sa mga naghanap ng clearings ng Mio po mga bossing. Ayan. Magkano? one five. Ayan yung white, oh. Ayan yung white. Tapos ito yung pink. Sayang, ubos na, oh. Ayan, bayad na po yan mga kabusing. Sayang, oh. Salagang one five lang. Binayaran na.
Tropa ko.
Ah, tropa mo.
Okay na yan. Ibang malalaki?
Ayan mga bossing, kakahakot lang po yan ni Boss D. Ngayon lang po yan, ngayon. Ayan sa mga naghanap ng mags, ayan mga kabusing.
Kulang.
So ito po yung mga bagong hakot ni Boss D na mga mags, oh. Grabe naman mga mags. Ayan, oh, sa mga naghanap ng ganitong klase ng mga mags po mga bossing, oh. Ayan, oh.
Eh, wala tumatawag.
Meron pa rito.
Wala na.
Mags. Ganda ng mga mags.
Ayun, no, kakarga no. Shout out. Punta na kayo sa Buraotan Vlogs.
Ayun, oh.
Murang-mura lang.
Ayan. <laughs> Ayan yung mga kasama ni Bossing, oh.
Ay, boss.
<laughs>
Ah, siya po ba yung nagbablog? Yung kauling daw ng Sporty.
Alji.
Kulay green daw. Shout, shout out naman, shout out, shout out.
Shout out mga boss.
Ayan, oh, shout out, oh.
Shout out sa mga tropa natin dyan.
Mga boss.
Mga tropang tunay.
Ayun oh.
Love you, mga boss.
Ayun si Boss D pa.
Ah, boss, pa shoutout. Shoutout, T L P H.
Ayun oh.
Ayan na ako. Yo, T L P H.
<laughs>
Ang sound kayo, bossing? Baliwag.
Baliwag. Ayan oh.
Shout out sa atin.
Shout out sa Baliwag. Ayan, taga Baliwag pa.
Shout out sa T L P H Baliwag Zone.
Ayan.
Saka sa Meycauayan Zone, T L P H Meycauayan.
Ayan.
Kay Boss Alvin Manalili.
Ayan.
Love you.
<laughs>
Yung lagayan.
Pagkain ng ano, pagkain ng manok.
Oo.
<laughs> Tapos meron pa dito mga headlight ng ano, headlight to ng X R M ano.
Pajero.
Ayan oh, headlight ng X R M po mga busing sa mga naghanap. Meron po yan dito sa buraotan ni Boss D. Ayan oh, ang dami pala ditong mga ano, mags ni Boss D oh. Ayan oh. Ayan sa mga naghanap ng mga mags, mga kabusing oh.
Ka na kumpis ka na na. <laughs>
Ayan oh. Pang anong mags to, Boss Pablo?
Mio.
Pang Mio? Magkano?
Alay, T-post.
Ayan oh, sa mga naghanap ng pang Mio. Mags ng pang Mio po yan mga busing. Ayan. Dami. Ang bigat pala nito oh. Ayan. Ganda nito oh.
Sabi, deliver na naman ako niyan, oh.
Ayan.
Mga pyesa ulit.
Ito. Tapos yung mga ano, flat seat na upuan oh. Ang ganda.
Ay, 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 sige lang.
Flat seat oh. Tapos meron pa dito. Flat seat. Ito yung mga bagong hakot. Ayan, inaayos ni Boss Pablo oh. Ganda yan, Boss Pablo ano.
Ay, mga bossing.
Araw ngayon ng ano, ah, uh, Huwebes, pizza. Anong pizza ngayon, bay? Ayan, pizza twenty-two ngayon mga bossing. May twenty-two, twenty twenty-five. So dito tayo sa buraotan ni Boss D para mag-update ng mga bagong hakot ng mga parts ng mga motor. Ayan. Ayan oh. Mga ano, mga mags oh.
Ano to?
Pang Mio. Ay.
Ang Mio.
Pang Mio ano, boss?
one five lang, pares.
Ayun oh, one five ang pares po mga bossing.
Ayan, dalawa yan, oh.
Napamuran lang.
Alin? Ayan, magkatao, ano, pares.
one five na lang. Ay ito.
At ko na lang mamaya.
Grabe, napakamura.
Murang-mura na lang mga boss. Ayan oh.
Yung batalya, may darating pa tayo.
Ayun.
May kausap mo, Sabado.
Boss. Meow meow ano boss?
Meow, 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 meow.
Ayan oh.
<laughs> Ubos yung batalya natin mga boss dahil pa naghahanap. Isang daan na naman.
Ah, may paparating, may paparating ulit boss.
Meron.
Tag isang daan ulit.
San libo piraso yun.
Ah, grabe.
Oh. San libo piraso. Benta natin sandaan ng isa.
Isang libo piraso. Ayun.
Baka na naman yung agawan.
Grabe. <laughs> Ah, gawan.
Yan.
Bossing orange oh. Ayan.
Ito walang katen, no?
one five.
Doon daw.
Wala. Ay, dito boss. Ah, wala din. Ayan, sa halagang one five po mga bossing oh. So ito po yung mga ah, bagong nahakot ni Boss D oh. Ang mga mags. Ayan. one five.
Kulang na isa. Wala.
Hanap ng mga parts ng mga motor mga bossing, punta na lang po kayo dito sa Buraotan ni Boss D. Ayan. So araw ngayon ang Huwebes po mga bossing, May twenty-two, twenty twenty-five po mga bossing. So ito po yung mga nakalatag sa Buraotan ni Boss D. Ito yung mga bagong hakot ni Boss D. Ganda nito. Oh.
Laki nahuli na namin yun eh.
Ayan, paunahan na lang po. Paunahan na lang, paunahan. Yan pa oh, ang dami. Dami ito. Oh. Ang dami nito mga kabusing oh.
Boss, Alvin.
Ang dami pala dito oh.
Ano eh?
Mga siya. Ganda oh.
King of Drug.
King Drug oh. Ayan, sa mga naghanap ng mga ganito mga bossing oh. Yung mga shock oh, napakaganda.
Pang wave to, di ba, Ber?
Ganun. Ah, pwede ito sa click.
Pang wave?
Ah, hindi pwede. <laughs>
Pwede yan, magpalit ka ng preno.
Ah, ganito no.
Magkano daw yung ganyan?
Maganda.
Nakaibos yung
Pagkaswabe. No.
one five.
Ha?
one five.
one five.
Oo. one eight pagkakasama talaga ayos.
Ayun oh.
Di ba yan, sa loob?
Ganda oh.
Ganda nga ng bagong labas. Ay. Ganda ng bagong labas ng King Drug.
King Drug.
Hmm.
King of Drug. Ganda nito.
Hindi naman pang white, pre. Sprocket lang kuhanin sana. Ang ganda. Ang Raider.
Mga Raider? Ba yun?
Iba yung lagayan?
Yan, ito ng mga ano, yung mga shock, oh. King Drag. King Drag. Winker Lamp. Ayan, oh. Sniper. Pang sniper po mga bossing, oh, sa mga naghanap ng Winker Lamp Sniper one three five. Ayan, Winker Lamp Sniper one three five. Ayan, meron po yan dito sa buraotan ni Boss D, oh.
Sasakyan siguro to. Pati filter ng sasakyan, oh.
Filter ng sasakyan.
Oh, oil filter. Boss, pati filter ng sasakyan, meron na ako kuha, oh.
Oil filter.
Oh, bahala ka na kung magkano mo kunin to. Oh, kung baka twenty pesos, oh. Kunin mo na.
twenty pesos na lang, oh.
Pati pa kami tanong, naka-plastic ano. Oh, tama yung ano, number.
Bago, bago.
Hindi ko alam kung para saan to. Pero kunin mo na, twenty pesos.
Ah, twenty pesos na lang yan.
Oh, ano?
twenty pesos. Grabe naman yan.
Oh, oh. Mio. Wala, di ko alam kung para saan motor to. Oh, basta binibenta ko na lang to ng three hundred fifty.
three fifty na lang.
Oh, three fifty, kayo na bahala. Oh. Kayo na bahala rito. three hundred fifty na lang. Yun. Puntahan niyo rito sa Buraotan. Ang location, EMA Town Center, Meycauayan, Bulacan, mga boss. Hanapin mo lang yung Buraotan ni Boss D. Ako na bahala sa'yo. O kaya swap natin sa isang goto.
Ah, guto pa, oh.
Goto. Dalawa goto, swap na. Oh, bibingka.
Yun, oh. Bibingka, pwede.
Oh, pero yung bibingkang ano ah, yung sunog sa ilalim.
Yung, anong klase yung bibingka? Iyon, masarap yun.
Yun, malutong yun.
Malutong.
Malutong talaga.
Salamat mga boss. Thank you, thank you. Love you, love you.
Magkano kaya ito, no?
Baka one fifty yan.
one fifty. So, ayan, marami po yan mga kabosing, oh. Ito yung mga bagong hakot ni Boss D. Ngayon lang po yan mga bossing.
Meron tayo mga bagong pyesa dumating, oh.
Ayun.
Ayun, mga naghahanap, boss, mga pang naka-rider dyan, boss.
Ah, pang rider yan.
Ayan, oh. Meron tayo bago.
Ayun, oh. Ito yung mga bago.
Mga pang rider carb type one fifty.
Ayun. one fifty. Rider one fifty.
Ayan mga boss, oh. Bagong bago, boss. Meron to.
Magkano ang bentahan ni Boss D?
Ang benta lang natin dito, boss. Magkano version natin dito?
Ayun.
Ayan, oh. Bibigay lang natin mga boss, one five.
one five na lang, oh.
Pang raider, oh. Tara kayo, boss. Eh, Boss Aljing, baka gusto ni Boss Aljing yan, oh. Ayan, oh.
Ganda nito, ano.
Pang click.
Ayan, pang-click mga bossing, oh.
Ayan, oh. Ay, ito, no? Ang papogi, oh.
Grabe.
N MAX version one, version two, version three. Pwede siguro to, mga boss.
Ayan.
Yun. Punta na, boss. Ah, mga one five lang binibenta, mga boss.
Napakamura lang, ano.
Yun, oh. Sasabit lang natin to at magagasgasan.
Ayun. Ayan, oh, namimili na po sila ng mga Pang Mio. Mags ng Mio yan mga bossing. Ayan, sa mga naghanap ng helmet ng bike po mga bossing, one hundred pesos na lang po yan. Ayan o. So ganito po klase yung mga helmet na ito mga bossing, one hundred pesos lang. Ayan. Bata, matanda. Ayan.
Shout out. Tagalog dyan.
Taga-taga.
<laughs> Ah, Tagalog, shout out sa inyo.
Tagalons.
Quezon City.
Ayan o. Taga Quezon City pa sila. Kanap ng mga gulong po mga bossing, four hundred pesos na lang po ang mga gulong sa buraotan ni Boss D. Ayan. four hundred pesos na lang oh. Ayan. Sa mga bike natin ay four thousand seven hundred. Ayan. Mga bike four thousand seven hundred na lang. Ayan. Ayan, sa mga naghanap ng mga clearings po mga bossing, one hundred na lang po ang isa. Ayan oh. Nakikita nyo yan mga bossing. one hundred na lang yan. Clearings, tapalodo. Ayan, yung mga tapalodo. one hundred na lang yan lahat nandito, mga clearings na yan. So, puntahan nyo na mga bossing. Sa halagang one hundred pesos, makabili na po kayo ng mga clearings. Lahat nandito. Ayan. So, pinamigay presyo na po ni Boss D lahat oh. Ayan. Clearings. one hundred. Ayan, one hundred pesos ang isa. Ayan. Gaya nito, one hundred. Tapos ito, one hundred oh. Tapos ito, one hundred pesos. Tapos ito pa mga bossing, oh, one hundred pesos na lang po yan oh. Sa mga naghanap ng mga tapalodo, one hundred pesos po ang isa. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan, yung mga tapalodo. So one hundred pesos na lang po ang isa. Ayan, gaya nito, one hundred pesos na lang po yan. Tapos dito, one hundred pesos. Ayan, dating three fifty, ngayon one hundred pesos na lang po yan. Gaya nito. Ayan, one hundred pesos oh. Ayan, one hundred pesos oh. Ito, one hundred pesos na lang oh.
Ayan, one hundred pesos. So marami po kayo dito mga pagpilian. Ito pa oh, one hundred pesos na lang. one hundred pesos na lang lahat yung mga clearings dito. Ayan, bagsak presyo na po mga bossing. one hundred pesos na lang lahat. Ayan, yung mga nakikita niyo. Ayan. So lahat nandito ay one hundred pesos na lang. one hundred pesos na lang po yan mga bossing sa mga naghanap po. So one hundred pesos na lang. Gaya niyan mga bossing, ayan, one hundred pesos na lang. Lahat nandito ay one hundred pesos. Hanggang dito pa, one hundred pesos na lang. So marami po kayo dito mga pagpilian po mga bossing. Ayan, one hundred pesos oh. Ayan. So marami po kayo mga pagpilian dito. Lahat ng mga ano dito, yung mga nakalatag, one hundred pesos na lang po ang bigay ni Boss D. Ayan, clearings one hundred ang isa. So ito po yung ano, uh, paligid sa buraotan ni Boss D. Mga kabusing. Ayan. So ito po yung mga paligid ni Boss D. Motor. Ayan, binibenta po yan ni Boss D. Yung mga makina. Tapos yung mga tangki. Ayan yung mga makina mga bossing, oh. Binibenta po yan ni Boss D. Sa mga naghanap. Kibali four thousand five hundred na lang po ang isa. Ayan. So marami. Ayan oh. So binibenta pa yan ni Boss D yung mga motor na yan, yung mga makina. Marami po kayo dito mga pagpilian ng mga clearings, parts ng mga motor mga bossing. Napakarami po dito sa buraotan ni Boss D. So ano pang hinintay nyo mga bossing? Dito lang po ito sa E M A Town Center, Meycauayan, Bulacan. Tapos meron pa dito. So marami.